So yun, magandang hapon mga kapadaba. Nandito ako ngayon sa isang lugar sa Gubat. At may pinuntahan tayong uh, maliit na paliguan. At isa pa nakakamangha kasi maliban po sa maraming tanim na gabi. Yan. Yan po ang taniman ng gabi. Maliban po sa magagandang tubo ng gabi, ang tataas pa. Yan. Napakaraming tanim. Halos kasing tangkad ng isang tao yung taas ng gabi nila na tanim dito. Yan o. Ang lalaki ng dahon. So yan. Oh. Parang batya kalaki ng dahon. Yan na guys. Oh. Kuweba. Parang pinagkuhanan ng ginto. Yan o, mga kapadaba. Yan. Ang kasing taas ng tao. So, ang laki. Ayan. Ang laking gabi nito. Ayan.